Ay!
Ang dami oh.
Ang dami!
Good morning mga idol. Ito uh, maghagis Idol Master Prince.
Maghagis mga idol.
Sana makachamba ng mga malalaki, no? Yun.
Waiting a moment, throwing a cast net. Idol. Ano, kaya mo hagis dyan? Ay, close. Galing pala maghagis ni idol.
So, <laughs> naligo ko siya na ito.
Naligo eh. Ano kaya ang mahuli?
Ganda ng paghahagis nun. Sigurado yun mga idol.
Ano kaya ang mahuli dyan?
Pumusag ko sila malaki.
Tumusag? Ah, malaki yan.
Lalaki niya. May malaki daw na pumusag.
Malaki yan, idol.
Yan, dahan-dahanin mo lang idol. Dahan-dahanin mo lang para makapasok sa butas ba?
Slowly ba, slowly.
Sa bulsa.
Slowly but surely.
Yun. Malakas daw pumupusag mga idol.
Slowly but surely, idol ha. Dandahin mo, idol, mga malalaki yan. Oh, meron? Ayan, meron, meron. Oh. Marami, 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 idol.
Dami oh. Ang grabe, dami.
Marami, ay dami. Marami, idol. Lalaki. Lalaki. Ang lalaki. Ay, sus, oh. Ah, dami, idol.
<laughs> Puno.
Lamba. Ang lamba, idol.
Hindi ko mayangat mga idol. Dami.
Lamba. <laughs> Wow.
Punong-puno no.
Wow. Dami. Oh. Ay.
Ang dami oh.
Ang dami.
<laughs> Dami.
Dami.
Sulit sa hagis eh.
Sulit, idol, sulit. Oh.
Sulit na sulit.
May ano, karpa ka sa maliit ito.
May karpa maliit.
Karpa maliit.
Oo.
Ay, grabe, ang dami.
Kita naman ito, challenge na mga idol.
Oh.
Sarap sa daing yan.
Oh, pandaing na size talaga yan oh.
Kaya nga masarap ang daing mga idol.
Oh, may isang daang piraso yan. Oh, may isang daang piraso no. Dami oh. Yan, taktak mo lang dyan.
Yan, taktak mo lang yan. Mabilis patanggal yan. Grabe. Sabi mo, isang hagis lang mga idol. Yun naman, sa dami naman yan.
Mm.
Panalo.
Natsambahan mo yung ano, mga anak ng mga mamaw. mamaw.
Natsambahan mo yung isang barangay na nag ano, ah, nag nagtipon-tipon ah.
Oh.
<laughs> May may pa-meeting si Kapitan na ano ah.
Ay, good morning, Ading Lems, naragsak nga aldaw. Kay Ma'am Lisa Badahos.
Kaya <laughs> huli.
Good morning po sa lahat ng ating mga manonood sa one hundred thirty-three live viewers. Maraming maraming salamat po. Ayan, pa-share po ng ating live para po ay mas dumami po tayo uh, manood sa ating fishing adventure ngayong araw mga idol.
Hindi, mabilis tanggalin.
Oh, ang bilis no.
Oh, mabilis nang tanggalin yan.
Hmm.
Angat-angat mo lang, oh.
Oh. Ang dami talaga oh.
Isang barangay ngayon, idol.
Ha?
Nagtipon-tipon isang barangay ba?
Hmm. Sige, matugibot niyo live dito ya.
Kaya nga oh. Grabe idol. Natsambahan na idol yung ano, yung mga isang
Isang barangay.
Isang barangay.
barangay.
Oh.
Isang barangay ng mga ano, tilapia.
Tilapia.
Mga puro kwatro yan.
Nagpulong-pulong sa mga araw.
Oh. Puro kwatro. <laughs>
<laughs> Nasa puro kwatro yung mga tilapia na to. Yung puro tres, idol.
Ay, mamaya hagisan yung progress.
Agisa mo yung puro tres?
Baka may meeting si Kapitan doon. <laughs>
<laughs>
May meeting di Abante.
Ayun yung karpa, yung karpang maliit idol.
Uy, malaki.
Pwede na yun, idol. Magan, uh, masarap na yan pang ano, pang sigang.
Sigang.
Kamatisan lang yan.
Ayun. Sibuyas lang yan sa kamatis, okay na.
Oh.
Dali lang tanggalin, no?
Dali lang.
Uh, hagis pa?
O, isa pa, isa pa.
Oh, sa Purok Tres.
Isa pang hagis pa. Oh, puro tres.
Puro tres.
<laughs>
Eh, hanggang puro kwatro yan eh.
Puro kwatro yan?
Oh, isang
<laughs> Oh.
O kaya pala ano?
barangay.
Mm, isang barangay.
Eh, oh.
Yung Pro, Pro tres mas marami?
Oh, andun si Kapitan nagpa-meeting.
Oh, mas marami yon. <laughs> Tapos sunod yung purok dos.
<laughs> Marami daw doon. Puno na ang basket ni ano, Master.
Yan.
Oh.
Okay, mga.
Punuin na natin yung basket mo, idol.
Na na natsimpuhan ng pamiting ng Purok four eh.
<laughs>
<laughs>
Natin yung mga maliliit, ano?
Yan, dami oh.
Ay, sigang to, master, mga to.
Uh, Swiss Kenneth Nagimas Dagita
Sigang. Taba.
Sigang.
Tilapian.
Ang taba, no?
Tabay.
Oh, sarap yan.
Uh, Jocelyn Moreno, good uh, morning idol, Sir Dan. So maraming maraming salamat po. At kay Ma'am Julia Maganis, good morning from Caloocan City. Uh, good morning po sa ating lahat. At manood po tayo ng ating live stream habang tayo po ay nagkakape at nag-uumagahan.
Halos.
Yon, ayon.
Yan. Shout out idol, Roxas City Capiz. So shout out kay Ben F.
Uy, malaki yan, idol.
Ay Ben E.
Makakawala, idol. Sayang yan.
Francisco. Ang dami na idol ah.
Ayan, oh.
Isang basket na idol, mapupuno na yung isang basket mo idol.
Isang barangay talaga, idol to.
Oh.
Isang barangay na talaga yan. Pupuno na yan. Oh.
Grabe.
Damihan mo, idol.
Dami. Pero yung mga sobrang maliliit, idol, ibalik natin yan.
Ito na ito.
Oo.
Oh, para sa susunod, meron na naman.
Ano yan eh.
Oh, idol, pang-ihaw.
Hmm.
Rico, Rico.
Napasama lang yan eh. Nanonood ng pamiting ni Purok four ba?
<laughs>
Eh, balik yan.
Ito, maliliit kasi ito mga master.
Oh, malit yan.
Charles, nandito ako. Charles,
Ito, pwede ito.
Yan.
good morning.
You know? So,
Hmm.
dami na idol. Dito lang yan sa ilog ng Taiwan.
Sa Purok four.
Oh, Purok four.
Oh, yun.
Ilog River.
Ilog na, river pa, no?
<laughs> Oh.
Oh.
<laughs> Yan yung maganda, yung pinakaunang first time.
Oh, yun. Parang nanghuli ka ng fish na isda, no?
Oh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Charles, maraming salamat sa five
Idol,
Oh,
roses.
parang kakaiba tong ano to ah.
Ay, eh, ano idol, pawalin idol.
ibalik mo yan.
Balik yan, balik, balik.
Kakaiba.
Ah, ah, ang galing na umakting eh, no?
<laughs> Kala niya, patay-patayan ba?
Nagpaano ba? Ku, ah, ano siya, nagpakuba-kuba ba?
So, dito tayo mga idol ha.
<laughs> Para pakawalan siya, mamakaawa siya ba?
Ito, dito tayo, yan. Dito tayo nang huli ng isda.
Isang hagis pa, master. Uh, purok ano, purok tres naman.
Ang hagis pa. Uh, shout out sa ating uh, one hundred fourteen. Uh, bilisan mo idol.
Para ganahan makahuli ng marami.
Oh, para ganahan ang ating mga viewers.
Oo. Yan, no?